Hello guys! Magandang hapon. Bali, kagigising-gising ko lang kani-kanina. Mga five minutes. Uh, ang oras ngayon ay five fifty-seven na ng hapon. Pero nandito pa rin tayo sa labas. Dito sa tubigan. Yan. Kita na nandito ako sa likod ng bahay namin. Pinakawalan ko yung mga kambing. Binabantayan ko. Yan. Yan. Kumakain pa sila eh. Ayan. Siya si Bubbles. Hello Bubbles. Buntis na yan guys. Oh, laki ng tiyan oh. Kawala lang yan. Pero binabantayan ko yan pag napakawalan ko. Kasi baka makuha ng iba. Tapos ito naman yung isa ko guys. Ito naman. Si Mokang. Hello Mokang. Diba? Yun si Bubbles. Ito si Mokang. Oh, hello to the vlog. <laughs> Kaso, bentahe na po ito eh. Bebenta ko na. Papalitan ko siya ng maliit. Tapos palalakihin ko uli. Yan. Tapos ito naman po yung isa guys. Medyo malayo yon. Yan. Ano ba yon? Yan, yan, yan. Lalaki yan guys. Talagang ano eh, swerte sila ngayon. Malayang malaya sila. Uy. Kasi walang tanim ngayon ang palayan dahil sobrang init. Yan. Ito naman si Tanggol. Yan o, si Tanggol. Hello Tanggol! Tanggol! <laughs> Oh, busy sa pagkain, oh. No? Lalaki, laki ng itlog. So yun lang naman guys ang ginagawa ko tuwing hapon pagkagising. Ay napakawalan sila. Tapos titingan-tingan ko lang dito sa likod. Mga siguro mamaya mga six twenty o six thirty papapasukin ko na yung mga yan. Pero kusa yung pumapasok guys. Ganyan din ang gawa ko sa umaga. Pakakawalan ko sila. Tapos kusa na silang umuuwi.